Motorcycle Crime Prevention Act, isa na itong batas ngayon. Ano-ano ang mga pagbabago? Yan ang ating aalamin. Ganap ng isang batas ang Republic Act one two two zero nine na nag-aamyenda sa Motorcycle Crime Prevention Act. Layon nitong mas mapasunod ang mga rider at mapaigting ang responsableng pag-aari sa isang motorsiklo. So, ano-ano ba talaga ang mga pagbabago? Unang-una, mairerehistro na sa Land Transportation Office o L T O ang isang motorsiklo sa loob lamang ng limang araw mula nang ito ay mabili. So, five days na lang ang kailangan nyo para marehistro. Ibig sabihin, ang mga dealer ang magrerehistro sa loob ng limang araw ang mga mabebentang mga bagong motor. Parehong deadline din ang itinakda sa mga pribadong individual na magbebenta ng kanilang mga motorsiklo. Number two, mas pinahina na rin ang parusa dahil sa five thousand multa na lang ang ibabayad ng hindi susunod mula sa dating twenty thousand. Imagine ha, dati twenty thousand ang kanilang multa, hanggang fifty thousand pesos at pagkakakulong. At hindi naman bababa sa loob ng dalawampung araw ang palugit para sa mga bibili ng second hand na motorsiklo para iparehistro sa kanilang pangalan ang ownership ng bibiling mga motor. Number three, bukod dito, required na rin ang mas malaki, mas mababasa at color-coded na plaka. Number four, mas maliit na rin ang multa sa mga rider na walang plaka mula fifty thousand pesos hanggang one hundred thousand pesos at pagkakakulong ay magiging five thousand pesos na lang ang multa. Number five, para naman sa tampering at misuse ng plaka, maaring maharap ang lumabag mula sa anim na buwan hanggang dalawang taon na pagkakakulong at multa hanggang sampung libong piso. Number six, ang mga mabibigong mga report ng mga nawawala, nasira o ninakaw na plaka, sampung libong piso naman ang multa para sa mga hindi magre-report agad at lalo na kung ito ay nagamit pa sa krimen. Number seven, maaari namang makulong hanggang dalawang taon at may multang hanggang sampung libong piso ang mga magbubura, tatakpan o babaguhin ang mga detalye ng plaka. Number eight, dalawampung libong piso naman ang multa para naman sa mapapatunayang gumagamit ng mga nakaw na plaka. Ayon sa grupong Motorcycle Federation of the Philippines, bagamat masaya sila sa mga amyenda, hindi raw ito sapat para mapigilan ang mga krimen na kinasasangkutan ng mga motorsiklo. Dapat daw ay isang malinaw at madaling tandaan na police hotline number. Kailangan nila ng hotline number, no? Para naman sa mga magsusumbong. So, summary natin na unang-una, five days pwede nang irehistro ang bagong motor.
Mas malaki, nababasa at color-coded na plaka. five thousand na rin ang multa sa mga rider na walang plaka. Tampering at misuse ng plaka, sampung libo naman ang multa. Nawawala, nasira o ninakaw na plaka, sampung libo rin ang multa. At mga nakaw na plaka, sampung libo na rin kung gagamitin. Hanggang dito na lang at sana ay may natulong ulit kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan mag-like, subscribe, at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.